<laughs> Kabit ni Daddy. Oh. Bablog ka? Bablog ka? Give Daddy, give. Bless, bless.
Bless Daddy. Bless Daddy. Bless.
Bless.
Focus ang motor.
Mm. Bye-bye. Woohoo! Back on the road na naman ng Philossopo. Balik tayo sa trabaho ngayon. Kailangan nating magtrabaho ng magtrabaho muna ulit to earn money. Kasi lagas tayo nung na-hospital ang baby natin. Pero okay lang, mahalaga, healthy. Hindi muna ako naglagay ng front cam. So gusto ko lang din magpasalamat, no, sa mga nakastay pa rin kay Philossopo, sa mga nanonood pa rin kahit walang upload <laughs> sa YouTube lalo na. Soon magra-ride tayo ulit ng malayo-layo. Yung mga hindi taga Laguna, itutur ko ulit kayo dito sa Laguna. Tutuloy ko pa rin naman yung Motor of Laguna. Naghahanap lang ako ng destination. And at the same time, unahin ko lang muna yung maintenance neto ni Rouser, ano. Kasi mas masarap bumiyahe pagka alam mong yung motor mo ay one hundred percent healthy, kumbaga. Oh, luwag ngayon na. Anong oras na ba? Mag-aalas diyes na pala. So ewan ko kung napapansin nyo, no, pero yung aking panel dito, ayan, no. Tingnan nyo, nangitim na, oh. Ayan. Anyways, lagay ko na lang yung close up, ayan.
So it's been almost one year na na unti-unti nabubura na yung dashboard ko dito, no. Sira na kasi yung kanyang L C D. Isa yan sa mga sakit ng mga Rouser, ano. Napansin ko marami kasing nagpapagawa ng ganito eh. Pero hindi lang naman ganito. Napansin ko sa mga naka-sniper, nagkakaroon din ng ganitong effect eh. Parang kung tawagin nila to ay sunburn. So anyways, uh, nag-iipon lang din ako ng panggastos para dyan. Meron naman na tayong kausap, no, sa may Dasma, Cavite. So soon, babiyahin natin yon, papaschedule tayo. Parang nasa one to two hours lang naman yata ito gawin. Anyways, ah, uh, abangan nyo na lang yung vlog ko regarding doon. At oo nga pala, ah, dahil matagal akong na-ospital, or hindi pala ako na-ospital, matagal akong nasa ospital, ano, eleven days to be ex to be exact, ano, ah, hindi ko na edit yung ating vlog sa Manila, no. So abangan nyo yung vlog natin sa Manila. First time kong mag-ride sa Manila. And yes, it's good to be back. Mag-iipon lang ako ng mga pang-upload kasi ayoko naman ng isang upload lang tapos after two weeks na ulit, diba? So gusto ko sunod-sunod na ulit yung upload ko. Okay, gabi na naman. October tenth. Birthday ni mother tonight. Today. Tonight eh. <laughs> Bili muna tayo ng chicken.
One, two, three. Surprise! One, two, three. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ten, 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 ten. Happy birthday to you. Happy birthday.
Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Sasam lang! Happy birthday to you!
Baby!
Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you!
Birthday!
Happy birthday!
Kanina masaya siya.
Dumating yung may birthday, ayaw na. Happy birthday! Happy birthday to you! Nung rehearsal, palakpak ka ng palakpak.
Si baby nagpapalakpak kanina.
Baby, nangyari?
Sana pinagganyan niya si baby.
Happy birthday!
Okay lang yan. Birthday mo ngayon.
O, bawiin daw, bawiin. Ayaw na mukha eh.
Baby, okay. Baby daw maganda.
Happy birthday to you. Ano yung technical? Ah, picture, picture!
Ila, wala bang ano yung ring light?
May paano pa naman si Lawrence?
Para dito.
Hindi.
Happy birthday to you!
Baby!
Happy birthday to you!
Happy birthday to you!
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you!
Kuya, yung lima niya.
Happy
Blue na, blue. Pala yun.
birthday! Happy birthday!
Blue.
O, dala niyo. Mag-manual tayo.
Masisira ang buhay.